Papaya adobo ang ato lutoon karon. Gigadgad na nako na siya, tapos gikumusan og asin. Nilamas ng asin. O giwash. Gipiga mao na na siya. Naa tay garlic atsal og sibuyas. Gisa na natin yung bawang at saka sibuyas. Takpan muna para maluto. Naglagay na akong salt, paminta powder. Yung half ng atsal. Nagtira ako ng half for garnish mamaya. Okay, pwede na tayo maglagay ng soy sauce kasi oh, na-toast na talaga ng cooking oil yung ating papaya. Maglalagay na tayo ng soy sauce. Tansyahan lang. Mamaya tikman kung anong kulang. Ang bango! By this time, maglalagay tayo ng hot water para mas maluto pa siya. Yes. It luto na yung ating adobong papaya. See? Ang bango! May garnish ko na yung ano, sibuyas at saka atsal. Ganda tingnan. Ang bango, ang sarap. Makamasa to na ulam. So healthy. Yung mga Bisaya lang makarelate ng ganito. Pwede rin ito ano, lagyan ng gata. Daming pwede gawin sa papaya. Thank you for watching, mga langga.